Sa panibagong video na nga kung saan ay maglalaro tayo ng Granny Chapter two. At it's been a while is nung, hindi, actually hindi siya it's been a while. Ah, uh, two weeks ago nung nilaro ko to. At dahil nga po nagkalagnat ako, hindi ko nagawa yung challenge na dapat kong gawin. At ngayon, susubukan natin maglaro ng Granny Chapter two without, without Granny. Si Grandpa lang. So si Grandpa, hindi siya nakakarinig at alam naman natin lahat yun. So bago nga natin simulan itong video, mag-subscribe ka muna kung ayaw mo masuntok. Seryoso ako guys. So, i-play na natin nga ito. So, titingnan natin kung may pinagbago pa. Guys, October thirty-one ngayon. So baka bukas magkaka-Halloween special tayo, which is November one bukas. Tama ba ako? Oh, November one nga bukas. So, ngayon, bakit ako may, medyo may na yung boses ko? Tulog pa kayo mga kasama ko dito sa bahay. Maaga pa naman kasi. Maaga rin ako manonood kaya yung sensitivity ko, oh my goodness. Masyadong magalaw. Hindi naman ako nasa P C. Duct tape. Anong gagawin ko sa duct tape? Ay, bitch. Ay. Nagulat ako. Kailangan bigyan natin ng sounds. Hindi naman copyrighted to eh. Alam ko ah. Nagulat ako dun. Hindi naman gulat na gulat. Na-shock ako talaga. Shock tsaka gulat, di ba pares lang yun? Basta yun. <laughs> Okay. Alam ko si Grandpa lang ay siya lang mag-isa. At kapag siya lang mag-isa, siya lang makakarinig nito. Yan. Sige, hintayin natin bumaba si Grandpa. Grandpa, bumaba ka na. Wala si Granny ngayon, nagbakasyon siya. Oh, bilis, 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 Grandpa. Oh. O, diba? Lupit, Grandpa. Si Grandpa ninyo, ano na yun eh. Kumbaga sa mabagal, mabagal pa eh. Grabe ka naman, Kuya Dion. Si Grandpa kasi guys, wala siya naririnig. So, okay lang na easy-easy lang tayo.
Wrench. So, siguro mamaya ko gagamitin yan, yung wrench. Uh, arkal muna tayo siguro. Natin kakayanin natin si Grandpa na. I think masisi kasi si Grandpa lang naman to. Hmm. Padlock key. Hmm. Siguro itong padlock key sa ano to? Sa baba? I think. So dahil sa wala naman si Granny at hindi naman nakakarating nga po si Grandpa. Ay, ilalagay natin muna dito. Ayan. At wala ba something dito na pwede kong gamitin? Pangtakas sa bahay na to? Uh, saan yun eh? Puro na yung nakikita ko guys, yung sa tawag dito, sa mga, ayan, may crowbar. Isa pa to sa mga pag-asa natin is yung crowbar. <laughs> So, sa door tayo i-escape siguro guys kapag nagkataon. Kailangan natin munang makakuha ng taser yan para mapatay yung matanda na yan. Ah, ito, so kakailanganin natin to. So guys, na, mas madali kapag, oh my god. Sabi ko, Grandpa, sinabi ko mas madali sa door. Oo po, mas madali talaga sa door. Kasi kasabot, mahirapan kang hanapin yung mga ano. Bababa pa lang ako. Naku, Grandpa. Ewan ko na lang talaga. Sayang guys, oh. Dalawa na sana yun. Tapos yung, yung, I think yung door na lang, tsaka yung wheel yung kulang. We are go na. Tapos na yung video. Tapos na yung video guys. Actually, yung balak ko sa mga ano siguro, bukas is Halloween. Halloween bukas, di ba Halloween? So, hindi ko alam kung magkakaroon tayo ng Halloween special. Ano, Grandpa, ayoko na. Pupunta ka ba dito? Ano meron dito? Wala naman si Granny, di ba? Ba't kailangan pumunta dito, ha? Ha, Grandpa, ba't kailangan pumunta dito? Ha? Umepal ka na ba? Eh, umepal si Grandpa eh. Oh my goodness.
Umepal talaga to si Grandpa. Yun yung pangit. O ba't? Tinanggal. Oh my goodness. Makakal mo nga tayo dito. Marinig na naman natin yung si Grandpa kapag tumatawa eh. Taser yan. Alam mo, Grandpa, nainis na rin ako sa'yo minsan eh. Siguro kailangan mo na munang magpahinga. Asan to pa? Asan tong ano to? Matandang kalbo. Halika rito. Hinahamon kita sa isang duelo. Saan to matanda ko to ha? Pero bago yun, wala dito yung matanda. <laughs> Yung matanda, nasaan yun? Nandito yun guys. Oh, Grandpa, ikaw lang mag-isa kaya wala, wala akong pakialam sa I C U mo. Wala akong pakialam sa I C U mo. Ha? Wala akong pakialam sa I C U mo, alam mo yun? Kasi wala talaga akong pakialam. Nasaan yung ano? Wala akong pakialam. Yung susi yung kailangan ko. Hmm? I think sapat na yung, yung ganong katagal na ano, para mabuksan yung mga kailangan kong buksan. Opo. Mabubuksan ko na to. Tingnan natin kung ano meron dito. Baka nandito lang kailangan natin. Ayun, di ba? Nandito nga. So, isa na lang yung kailangan ko guys, which is yung steering wheel na nasa baba yata. Pero bago yun, buksan natin muna yung mga kailangan natin buksan. Itong door sa ano to. Ah, dito. Yung crowbar, hindi ko nakalimutan ko na naman kung saan yung crowbar. Yun yung ayaw ko sa sarili ko minsan, nakakalimutan ko yung mga bagay-bagay. Saan man na nilagay yun? Di ba nandito lang yun? Yung ano, yung crowbar, saan ko nilagay? Ito, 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 ito. So, isa na lang yung kailangan natin guys. Ano yun, Kuya Dion? Yung steering wheel na lang talaga. So, madali na lang yun. Madali na lang talaga yun guys. Kasi nabuksan na natin yung dalawa eh. Okay. Isa na lang talaga guys. Isa na lang. Yung isa na lang talaga yung nawawala guys. At ano yun? Hindi, dal hindi, isa na lang. Hindi, mayroon pa yung mas. Hindi, ano na lang, isa na lang talaga. Isa na lang yun. So, yun yung kailangan natin na hanapin. Pero bago natin hanapin yun, halos pa two minutes na rin naman. Ano natin to? Delikado eh. Baka magulat lang tayo, nandun yung si Lolo Kalbo. At ayoko magulat nang dahil
Ako yung kasulo na.
Nag-spawn ka na naman, ha? Wala akong pakialam kahit mag-spawn ka, Grandpa.
Ako yung kasulo.
So, dahil... Wait lang, yung ano, yung stun gun, yung stun gun.
Uy.
Yung, yung stun gun.
Ako yung kasulo. Ito yung baso mo.
Yung stun gun. Yung stun gun.
Ano yung Dutch mill lang ah.
Yung stun gun.
Na? Ano yung Dutch mill?
Oh my goodness.
Nano?
Yung game nag-crash.
Na?
Huwag ka mag-crash, wait lang.
Nano? Tinasa
So ngayon, dahil nandito na tayo, yung steering wheel ibigay mo na. You know? Haha. Yung steering wheel nandito. Haha. Tapos na to guys. Hmm, Grandpa, huwag ka muna mag-spawn. Hindi mo na kita kailangan ngayon. Huwag ka muna umepal, Grandpa, kahit ngayon lang. Huwag mo sirain yung kasiyahan ko, Grandpa. Ang dali lang talaga guys kapag wala si Granny. Yung totoo. Kasi wala, wala kang problemahin sa pag- pag-accept. Wait lang, yung screenshot ko. Kailangan natin ng thumbnail. Lagyan natin muna dyan. Okay, we are now to go to accept at Grandpa. Bye-bye na. Ah, ang dali lang kapag talaga si Grandpa lang. Mabubobo talaga. Wala, Grandpa eh. Iniwan ka ni Granny. Iniwan siya ni Granny kaya nalulungkot eh. So, hopefully nag-enjoy kayo sa video. Suntukin niyo na lang yung like. Diyan, if nag-enjoy kayo. Magkita-kita tayo sa susunod na video.